Jackpot na naman sa tamban. Na, naluto na yung ating seafoods. Prinito, inihaw at saka nilagang alimasag at pasayan. Yan ang ating sawsawan, oh. Sa ating area. Hasa-hasa na. Magandang gabi po, mga idol. Nakapaglatag na yung lambat natin, oh. Hinintay natin na medyo humina yung agos ng tubig. Dahil malakas kanina dahil baha. Baha yung ilog ng kuan, Nabulwang. At saka yung sa amin, sa Kalasuchi. Kaya malakas nga, malakas yung agos ng tubig. Buti ay humina na ngayon. Yan, nakakuha nga tayo ng dalawang niyog. Hindi lang tayo nakapag-video kanina dahil nag-charge muna ako dahil lobat yung cellphone. Alam nyo naman dito sa amin sa Masbate, konting ulan lang, brownout. <laughs> Madapuan lang ng ibon yung kuryente, brownout. Grabe daw. Shout out sa Maselco. At siyempre, bago tayo mag-arya, dahil mag-arya na tayo ay, yan o, basahin naman po natin muna yung mga pa-shout out ng ating mga katropa. Yun. At siyempre, unang shout out po kay Mark Anthony De Castro, Robert Bots Alegre, shout out po. Russell Lagod Skiptron from Dipolog City, Zamboanga del Norte. Yun, may kuno hipon na lumalangoy. Medyo maagos pa nga yung tubig, oh. At siyempre, shoutout din po kay Dex Hang Saragosa from Capoocan, Leyte. Toto Madiraji. Foreman Joey Siervo from ng JNT Construction. Yun.
At siyempre, shoutout din po kay Jaime Dulay from Bulan, Sorsogon, Parana Robert, at sa Wasigin family from Oriental Mindoro. Maganda yung panahon natin, no, dahil kalmada. At siyempre, shoutout din po kay Jeffrey Abangan from San Fabian, Pangasinan. At kay Antonio Zambrano at Lisa Zambrano from Gingoog City, Mindanao. At kay Jeffrey Nieto from Antipolo, yon. Shoutout po. At siyempre, subukan na natin mag-area mga idol para makakuha na rin ng pangulam. Mag-alas 9, ano kasi mag-alas 9 na dahil hinintay natin na mag-kuan. Excuse me po. Maglubat. Maghina yung agos. Nakasibot na pala tayo ng isang alimasag.
Yan na po ang ating unang area mga idol. At siyempre, pahabol po tayo na shoutout para po sa ating mga idol. At siyempre, shoutout po sa Articulo family dyan sa Concepcion Ajuy, San Dionisio, Iloilo. At Sara Iloilo at sa Articulo family sa buong bansa. Shoutout din po kay Analix Quadra from Surigao del Norte. At Jose Cipres from GMA Cavite. Ayun, shoutout po mga idol.
Ayun. Maganda naman yung ating unang area. Nagagandahang klase ng lasyaw.
May hipon pa. Isang piraso lang kaso. Maganda sana kung dumami. Makapang-ulam na. Ay, ito pa ho. Meron pa pala. Ito ho. Ayun. Kuha na lang muna ng pang-ulam. Ito ho. At saka yung pusit. Yung ganito lang kalaki. Magpreprito tayo ng pusit. Yan. Okay na yan, pang-ulam. Prito na tayo mga idol. Ito yung ating iprito na pusit. Oh. Fresh na fresh pa yan. At ito ay ihaw-ihaw natin yung isda. At yan ay ilaga natin o pwede naman i-prito mamaya. Agoy, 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 marami. Ihaw na muna tayo. Wala. Iutot na natin sunog pa. Wala, sunog na.
Init. Yan na, naluto na yung ating seafoods. Prinito, inihaw at saka nilagang alimasag at pasayan. Yan ang ating sausawan, no? Toyo with lemon, kalamansi. Oh. Kain tayo mga katropa. Kain tayo mga idol. Kain. Kain. Kuyaw. Init.
Ang dami na asya. Ano daw tawag siniho? <laughs> Dili tayo nikilala na isda. Okay pa naman yung ating pan, maganda pa naman yung ating pangalawang area. Dito pa naman yung mga pusit. Saka may mga kunting isda. At ito yung madami. Ewan ko lang kung anong tawag nito. Ayun pa sa lambat oh. Namirilit na. Lumubo na yung kan. Pamilya ng butite. Buriring, buriring siguro, loko-loko. Oh.
Jackpot na naman sa tamban. Oh. Buti na lang may mga sabay na hasa-asa. May mapili-pili at saka ito, mangudlong. May mapili-pili tayo. Hindi naman talaga puro tamban, tapurok. Kunti lang naman yung mga ano, pusit na sabay. Yan ang mga idol yung napili natin na tamban. Fresh na fresh na tamban. At ito naman yung napili natin ng mga sapsap, hasa-hasa. At saka ganito, salay ginto. Ito yung tamban ay siguro pambilad naman lang to dahil walang bumibili. Dahil nag-viral pa lang na nakakalason raw. Maglatag ulit tayo para mamaya mag-uumaga na kasi. Pa na lang, last na lang natin area, pahabol. Kunti lang ang pusit na sabay ho, yan lang.
Last na aton area. Mga hasa-hasa na. Dagdagi. Dagdagi. Basi may kuwan kamo dito, may balde. Boss. Kay lampas pa na. Uwi na tayo, mga idol. Maaga na kasi. Thank you, Lord, sa biyaya. Tayo po, yung ating last area. May umiilaw pa, oh. Malaya. Good morning po sa inyong lahat, mga idol. Mapagpalang umaga po sa ating lahat. Thank you, Lord, sa biyaya ngayong umaga.